Alam mo bang, asar na asar ako sa'yo. Gigil na gigil ako sa'yo. Dahil masyado kang magpalapad ng papel mo. Pati papel ko, kinukuha mo na. Kaya hindi na ako napapansin! Ha? Kaya ngayon, buburahin na kita. Ni abo mo, hindi na makikilala ng asawa mo. Kayo ng bata mo. Huh? Kaya tingnan mo to. Tingnan mo, Maggie. Tingnan mo, Maggie! Ha?
Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente! Huwag mo akong hayaang mamatay, Tinyente! Tinyente! Tulungan mo ako, Tinyente!
Tayo! Tumayo ka dyan!
Akala ko ba pag nagbigay ako ng tip sa'yo, maliligtas ang buhay ko, Tinyente!
Tayo! Laban!
Tinyente! Kawawa naman ang pamilya ko! Tinyente!
Sino? Ha? Hindi ako! Mukha ba akong... Hindi, sir.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak. Alam mo kung sino nagpapasakit ng ulo ng daddy mo. I love you.
Dad, Dad. Para kita naging pulis ako kung hindi kita mapoprotektahan. Eh, nag-iisip pa lang sila na masama sa'yo. Tutumba ko na sila.
Kita mo, anak. Hindi ako nagkamali ng pagpapalaki sa'yo. You're my only son. See, my only son, and I'm stuck with you. My favorite son.
<laughs> Para masamang pakinggan nun, ha? Parang no choice ka.
<laughs>
Well, anyway, Dad, the feeling is mutual. <laughs> Ay, huwag ka maingay dyan!
No, anak, kidding aside, hindi na sayang pagpapaaral ko sa'yo. You're now an officer. Hindi ko kailangan maglagay sa'yo because I'm your dad, di ba?
<laughs> Siyempre.
I know, son, someday you're going to be a general. Pero inaalala ko baka umalingasaw.
Alam ko na. Alam ko na. Dad, pag ako trumabaho, ni aso hindi kayang amuyin.
Hindi lahat ng aso may sipon.
Eh, kanino pa ako magmamana? Alam ka naman sa kapitbahay. Ah? <laughs>
Parang pinagbibintangan mo kung pinakialam mo kay kapitbahay. <laughs> I like that. You got me there.
Pero, aalis na muna ako. May aasikasuhin lang ako. Okay? Dad, akin yun ah. <laughs>
What I wear, that bloody red that suits your bloody personality.
Just like your green-minded mentality.
Oh!
<laughs> Oh, okay.
<laughs> One all! <laughs>
Puros lilitsunin.
Hindi pa pwedeng karnihin. Pero darating din ang araw niyo. Kung anong ginawa niyo sa bata, gagawin ko sa inyo. Pinapakialaman mo eh.
Ang ganda ng sikat ng araw dito, sir.
Ganda nga. Sikat na sikat. Pero lulubog yan. Paglubog niyan, kasama ka. Sisiguraduhin ko.
Sasamantalahin ko muna ho, sir.
Pakyut ah. <laughs>
Alam mo, Anghel, ang totoo niyan, kaya kami nandito, gusto lang namin magpasalamat sa'yo. Dahil sa ginawa mong pagsulat sa direktor, malaki ang pinagbago.
Saka, Anghel, simula ngayon, wala nang matandang ilalabas para magtrabaho. Sa Commander, may ambulansya na kami!
Ambulansya? Ba, okay yan.
Maganda yan, Commander.
Anghel, bakit meron pa rin kayong mga hidden codes? Tsaka, bakit hanggang ngayon, umaabot pa rin sa punto na may mga nasasaktan?
Ang bilibid ang pinakahuling hakbang papunta sa sementeryo. May ilan-ilan dito. Hanggang ngayon, sagad sa buto ang kasamaan.
Ang sabihin mo, ayaw mo lang madagdagan yung kaso mo. Natatakot ka.
Kahit kailan, hindi pwedeng pantayan ng kabaitan o kabutihan ang kasamaan.
Lumaki ako na iba-iba yung tatay ko.
Ha?
Wala, kung sino lang yung kapartner ng mami sa negosyo, yun ang tatay ko. Tapos, ang mami ko naman, wala yun. Parang aparisyon lang yun sa buhay ko.
Tama. Napakalaki ng puhunan ng gobyerno para lang sa pagbabago namin. Dadagdagan pa ba ang problema nila, ang gastos nila para lang sa mga walang kwentang taong ayaw magbago?
At least ikaw, di ba? <laughs> Alam mo na wala ang mami mo.
Sa buong mundo, sa bawat lugar, sa bawat bansa, may batas na sinusunod. Minsan, kailangan ng gera para mapangalagaan ang katahimikan.
Gusto mo ba siyang makita, Anghel?
Sino?
Angel!
Sir. Good morning, ho.
Yeah, good morning. May bisita ka.
Ho?
Angel, nanay mo. Andito na po siya.
Nay? Nay?
Okay na po, sir.
Okay. Kaya naman pala marami nakakapasok dito sa atin. Kasi yung style ng pagkapkap mo, parang nahihiya ka eh.
Anong ginagawa ninyo? Ba't di kayo nagpapaputok? Ba't di niyo iputok baril niyo? Putok niyo baril niyo!
Tara na! Mauna ka na!
Si Cruz!
Nadali sa sapa.
Jeff! Jeff! Buddy! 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 Jeff!
May karangalan ang pagkamatay ng kaibigan mo. Baka bukas, ikaw naman. O kaya, ako. Kahit sino sa atin. Kaya dapat, sa lahat ng gerang pupuntahan mo, bakal ang puso mo. Naintindihan mo?
Buddy! Buddy!
Naintindihan mo?
Oo!
Naintindihan mo?
Oo!